Isipin mo, isang simpleng mananayaw sa beerhouse ang biglang napadpad sa mansyon ng isang mayamang Amerikano. Ngunit hindi lang ito kwento ng kayamanan o karangyaan. May lihim ang mansyon, may nakaraan na matagal nang itinago, at bawat hakbang ni Lila ay nagdadala sa kanya sa masalimuot na katotohanan. Ano ang sikreto sa likod ng mga pinto? Bakit siya narito? At paano konektado ang lahat sa kanyang pamilya? Kung gusto mong malaman ang buong kwento at tuklasin ang misteryong ito hanggang sa dulo, mag-subscribe na, pindutin ang notification bell, at i-comment ang inyong hula o ideya kung ano ang maaaring mangyari sa susunod. Bilog ang buwan sa ibabaw ng lungsod. At ang ilaw mula sa beerhouse ay kumikislap sa basang kalsada. Si Lila, isang mananayaw, humihingal habang pinapasan ang pagod at pangarap. Bawat hakbang niya sa sahig ay parang himig ng lihim na inaawit ng kanyang puso. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, may kirot na hindi niya kayang itago. Isang gabi, habang nagtatapos ang kanyang palabas, may isang kotse na dahan-dahang huminto sa harap ng beerhouse. Ang driver, isang mayamang Amerikano na may lihim sa kanyang mga mata. Tumango kay Lila, parang may alam siya na hindi pa niya naiintindihan. "Sumama ka sa akin," sabi niya sa malamyos ngunit may misteryong tono. Lila tumitig, alam niyang delikado, ngunit may kakaibang pang-akit sa mga mata ng lalaki. Sa mansyon ng lalaki, bawat silid ay puno ng mga alaala at kayamanang hindi kayang tumbasan ng pera. May isang lumang retrato sa dingding, larawan ng isang babaeng kahawig ni Lila. Bakit ba ganito ang pakiramdam niya? Bakit tila pamilyar ang bawat sulok ng bahay? Habang naglalakad siya sa mahabang hallway, may mga bulong sa hangin. Mga kwento ng nakaraan na tila sumusunod sa kanya sa bawat hakbang. "May kailangan akong ipakita sa iyo," sabi ng lalaki. At dinala siya sa isang silid na puno ng kandila at mahahabang kurtina. Sa gitna ng silid, may isang kahon. May lihim ba ito na magbabago sa buhay ni Lila? O isa lang itong laro ng mayayamang tao para sa kanyang aliw? Lila huminga ng malalim. At unti-unting binuksan ang kahon. Habang ang kanyang puso ay tumitibok ng mas mabilis. At ang ilaw ng kandila ay sumayaw sa kanyang mukha. Parang sinasabi sa kanya na may nakatago sa dilim na dapat niyang malaman. Ang kahon ay mabigat sa kanyang mga kamay, at may amoy ng lumang kahoy at alikabok na parang may kasamang alaala. Binuksan niya ito dahan-dahan. At sa loob, isang lumang liham na nakatiklop, halos natutuyo na ang tinta. "Mahal kong Lila," nagsimula ang sulat. "Kung binabasa mo ito, nangangahulugan na natagpuan mo na ang lihim na itinago ko sa lahat ng taon." Tumigil si Lila, ang kanyang mga matay bumilad sa takot at pagkasabik. Sino ba ang sumulat ng liham? At bakit pangalan niya ang nasa simula? Ang lalaki sa tabi niya ay tahimik, hawak ang kanyang kamay. Ngunit may kakaibang lamig sa kanyang mga mata. Parang may iniingat na kasaysayan na hindi niya maipaliwanag. Si Lila ay napaupo sa sahig.
Ang sulat ay bumabalot sa kanyang mga daliri. At bawat salita ay bumabalik sa kanya na alaala na hindi niya matandaan. Sa labas, ang hangin ay humuhuni sa bintana. Parang nagtatanong sa kanya kung handa ba siyang harapin ang katotohanan. Ang lahat ng ito, bulong ng lalaki, ay tungkol sa isang pangakong hindi natupad at sa iyo lang ito natagpuan. Si Lila tumitig sa kanya, hindi makagalaw. Ang puso niya ay tila nahuhulog sa pagitan ng takot at pag-usisa. Habang ang mansyon ay tila humihinga sa paligid nila. At ang mga anino sa dingding ay gumagalaw na parang may sariling buhay. At sa gitna ng katahimikan, may narinig siyang tunog na halakhak mula sa itaas. Isang halakhak na kilala niya ngunit hindi niya matandaan kung kanino. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang iniangat ang liham. At may pakiramdam siya na bawat salita ay may kapangyarihang baguhin ang lahat ng alam niya tungkol sa sarili niya. Ang halakhak ay unti-unting lumapit. At ang bawat hakbang ay parang tumatagos sa kanyang buto. Isang tunog na parehong pamilyar at nakakatakot. Tumayo si Lila, hawak ang liham ng mahigpit. At sinundan ang tunog pataas sa hagdan ng marmol. Ang bawat hakbang niya ay nag-echo sa malawak na mansyon. Sa tuktok ng hagdan, nakita niya ang isang silid na pinto'y bahagyang nakabukas. Ang ilaw mula sa loob ay naglalaro sa mga anino ng pader. At ang halakhak ay huminto sa sandaling siya'y lumapit. Pumasok siya at nakita ang isang babae nakaupo sa lumang silya. Ang mukha'y natatakpan ng dilim, ngunit ang kilos ay sobrang pamilyar. Ang babae nakatingin diretso sa kanya. Parang nakikita ang lahat ng lihim na itinago ni Lila sa kanyang puso. Lila, ang boses ng babae ay parang hangin sa gabi. Hindi ka lang basta napadpad dito. May dahilan kung bakit nandito ka. Si Lila ay napatingin sa liham sa kanyang kamay. At ang mga salita sa papel ay biglang nagmistulang buhay. Parang nagsisimulang magsalita sa loob ng kanyang isipan. Ang lalaki sa likod niya ay hindi nagsalita. Ang kanyang mga mata ay puno ng bagay na hindi niya maipaliwanag. Parang alam niya ang lahat ng kasaysayan bago pa man siya dumating. At sa gitna ng silid, naramdaman ni Lila ang kakaibang tensyon. Isang bagay na naghihintay na bumungad. Isang sikreto na matagal nang nakatago sa pagitan ng mansyon at ng kanyang nakaraan. Ang babae sa silya ay dahan-dahang bumangon. Ang bawat galaw niya ay may bigat na parang may sinasabing hindi maipaliwanag. Lila, muling boses niya, ang buhay mo at ang mansyon na ito ay magkakaugnay higit pa sa inisip mo. Si Lila ay lumapit, nanginginig ang mga kamay. Ang liham ay tila naglalabas ng init. Parang nagbubukas ng pinto sa nakaraan na hindi niya maalala. Bakit ako, bakit ako narito? Tanong ni Lila. Ang kanyang boses ay halos isang bulong, naglalaman ng takot at kuryosidad. Ang babae ay ngumiti ng bahagya. Dahil ikaw lang ang makakakita ng katotohanan. Ngunit handa ka bang harapin ang lahat na itinago sa'yo? Sa isang iglap, nagbago ang ilaw sa silid.
Ang mga anino ay parang humalakrak, naglalaro sa mga dingding. At ang mansyon ay tila bumuhay, nag-alok ng mga kwento na matagal nang natutulog. Si Lila ay napaupo sa sahig. Hawak pa rin ang liham. Ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis. Ang bawat hininga ay tila nagdadala ng tanong. Ano ba ang lihim na itinago ng mansyon at paano ito konektado sa kanya? Sa labas, ang hangin ay humuni ng mas malakas. Parang may humihikbi. At sa loob, ang babae ay naglakad palapit. Ang mga mata niya ay nagliliwanag sa dilim. Parang may lihim na gustong ipakita, ngunit hindi pa handa si Lila. Ang babae ay huminto sa harap ni Lila. Ang mga mata niya ay kumikislap sa liwanag ng kandila. At may kakaibang init sa kanyang titig na parang nagbubukas ng pinto sa nakaraan. Lila, ang boses niya ay halos bulong. Ang lahat ng nangyari sa iyo ay may dahilan. Ang mansyon na ito, ang liham, at ako, lahat ay konektado sa iyong pamilya. Si Lila ay napalingon sa lalaki. Ang kanyang mga mata ay puno ng tanong. Ngunit ang lalaki ay nanatiling tahimik, parang may iniingat na lihim na hindi niya kayang sabihin. Paano ko malalaman kung totoo ito? Tanong ni Lila. Habang pinipisil niya ang liham na naglalaman ng mga pangungusap na tila may buhay. Ang babae ay ngumiti, ngunit may lungkot sa mata. Hindi sapat ang tingin o salita. Kailangan mong makita mismo. Kailangan mong pumunta sa silid sa ilalim ng mansyon, doon nakatago ang sagot. Si Lila ay tumayo, ang kanyang dibdib ay kumakalabog. Ang bawat hakbang pababa sa hagdan ng mansyon ay puno ng pangamba at pag-usisa. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang mga bulong mula sa dingding. Mga tinig na tila nakakaalam ng bawat lihim ng pamilya niya. Pagdating niya sa pinakailalim, may pintuan na yari sa bakal. May kandila sa paligid na naglalarawan ng misteryo. At isang amoy ng lumang papel at alabok ang bumalot sa hangin. Si Lila huminga nang malalim. Ang liham ay parang nagsisigaw sa kanyang puso. At ang tanong na bumabalot sa kanya, ano ang matatagpuan niya sa loob ng pintuang ito? Dahan-dahan niyang binuksan ang pintuan. Ang tunog ng bisagra ay umalingawngaw sa katahimikan ng basement. Sa loob, may lamesa na puno ng lumang larawan, alahas, at mga dokumento. Ang bawat isa ay naglalaman ng pahiwatig ng nakaraan na matagal nang nakatago. Sa gitna ng lamesa, may kahon na mas maliit kaysa sa una. Pero ang aura nito ay mas mabigat, parang may sariling buhay. Si Lila ay lumapit, nanginginig ang mga kamay. At inangat ang takip ng kahon. Ang ilaw mula sa kandila ay sumayaw sa mga sulok ng basement. Sa loob, nakita niya ang isang medalyon. At sa ilalim nito, isang liham na mas matanda pa kaysa sa una. Kung hawak mo ang medalyong ito, hawak mo rin ang katotohanan. Ngunit ang katotohanan ay may presyo. Si Lila ay napaupo sa sahig. Ang kanyang isip ay umikot sa tanong. Ano ang katotohanan? At handa ba siyang harapin ito? Sa gilid ng basement, ang mga anino ay parang gumagalaw. Parang may nagmamasid at bawat hakbang niya ay sinusundan ng lihim.
Ang lalaki sa mansyon ay tumayo sa likod niya. Ang mata niya ay nakatitig sa medalyon. May ngiti na hindi masabi kung mabuti o masama. At sa gitna ng katahimikan, may narinig si Lila. Isang pamilyar na halakhak. Ang tunog ng nakaraan na parang nagbabalik. At sa kanyang puso, naramdaman niya ang malamig na paalala. May sikreto pa na naghihintay. Isang lihim na kung mabubunyag, ay magbabago sa lahat ng alam niya tungkol sa sarili at sa mansyon. Ang halakhak ay unti-unting humina. Ngunit iniwan ang isang malamig na bakas sa paligid. Parang paalala na may tumitingin sa kanya mula sa dilim. Si Lila ay tumayo, hawak ang medalyon. Ang puso niya ay kumakalabog. At sa bawat paghinga, naramdaman niya ang bigat ng kasaysayan na nakatali sa kanyang mga kamay. Lumapit siya sa lalaki, ang kanyang tingin ay puno ng katanungan. Ano ang ibig sabihin ng lahat na ito? Bakit ako? Bakit ang pamilya ko? Ngunit ang lalaki ay tumahimik. Ang mga labi niya ay nakangiti. Ngunit ang mga mata niya ay naglalaman ng lihim na mas malalim kaysa sa kahit ano. Si Lila ay lumingon sa kahon. Ang lumang liham ay parang humihikbi sa kanyang puso. Naglalaman ng pangako, pagtataksil at isang misteryo na matagal nang nakatago. Ang babae mula sa silya ay lumapit sa kanya. At sa isang iglap, hinawakan ang medalyon. Handa ka na bang malaman ang lahat? Ang sagot ay narito, ngunit hindi lahat ay kayang tiisin ang katotohanan. Si Lila ay huminga ng malalim. Ang kanyang mga mata ay nagliliwanag ng takot at kuryosidad. Habang ang mansyon ay tila humihinga sa paligid niya. Ang bawat anino ay gumagalaw. At ang hangin ay may bulong ng lihim na naghihintay na mabunyag. Ang babae ay dahan-dahang inilapit ang medalyon sa dibdib ni Lila. Ang init nito ay bumalot sa kanyang palad. At biglang may kislap ng ilaw na nagmistulang mga alaala sa paligid. Lila ay napatalon. Parang bawat hibla ng nakaraan ay nagising sa mansyon. At ang bawat tunog, halakhak, yabag, bulong, ay nagiging malinaw na mensahe. Ang iyong pamilya, bulong ng babae, ay may kasaysayan na hindi mo pa alam. At ang medalyong ito ay susi sa lahat ng lihim na iyon. Si Lila ay napalingon sa lalaki. Ang kanyang mga matay nagtanong. Ngunit siya'y nanatiling tahimik, parang may iniingat na kasaysayan na hindi kayang ibahagi sa salita. Huminga si Lila ng malalim. Ang palad niya ay nanginginig habang hawak ang medalyon. At naramdaman niya ang bigat ng bawat desisyon na kailangang harapin. Sa isang iglap, may tunog na hakbang mula sa itaas. Ang halakhak ay bumalik. Mas malakas at mas malinaw. At ang babae ay ngumiti ng may lihim sa mata. Handa ka na bang harapin ang lahat na itinago sa iyo? Si Lila ay tumayo. Ang puso niya ay naglalaban sa takot at kuryosidad, habang ang mansyon ay tila humihinga. At bawat anino sa dingding ay naghihintay na ipakita ang katotohanan na matagal nang nakatago. Si Lila ay dahan-dahang lumakad pataas sa hagdan. Ang medalyon ay kumikislap sa kanyang palad, at bawat hakbang ay parang may tinig na sumusunod sa kanya. Parang ang mansyon mismo ay nagbabantay sa kanyang galaw. Pagdating niya sa itaas, nakita niya ang isang silid na dati niyang hindi napapansin.
Ang pinto'y bahagyang nakabukas at ang liwanag mula sa loob ay kumikislap sa dilim. Pumasok siya at sa gitna ng silid, may lamesa na puno ng lumang retreto. Ang bawat isa ay naglalarawan ng mga tao na tila kilala niya ngunit hindi niya matandaan. Sa tabi ng lamesa, nakatayo ang babae. At ang lalaki ay nakasandal sa pinto, tahimik ngunit nakatingin ng matindi. "Lila," sabi ng babae. Ang bawat retreto, bawat liham, bawat medalyon. Lahat ito ay nagkukwento ng isang kasaysayan na matagal nang nakatago. Ngunit hindi mo pa alam ang pinakadiin na katotohanan. Si Lila ay lumapit sa mga retreto. Ang puso niya ay bumibilis. At sa isang iglap, napansin niya ang isang larawan, isang babaeng kahawig niya sa bawat detalye. "Bakit siya kamukha ko?" bulong niya. Ang kanyang boses ay naglalaman ng halo ng takot at kuryosidad. Ang lalaki ay lumapit. At ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa isang lihim na hindi niya masabi. "Dahil siya at ikaw magkaugnay sa paraan na hindi mo pa naunawaan," sabi niya. Habang ang ilaw sa silid ay sumasayaw sa kanilang mga mukha. At ang anino ng nakaraan ay unti-unting bumabalot sa bawat sulok ng mansyon. Si Lila ay napatingin sa lalaki. Ang kanyang mga mata ay puno ng katanungan. Ngunit may kakaibang lamig at bigat sa titig niya. Parang may iniingat na lihim na kay tagal nang nakatago. "Paano ko malalaman ang lahat?" tanong ni Lila. Ang boses niya ay naglalaman ng halo ng pangamba at pag-usisa. Ang babae ay lumapit, dahan-dahan, at inilagay ang kamay niya sa balikat ni Lila. "Hindi sapat na tanungin mo lang. Kailangan mong makita at maramdaman ang nakaraan. At kung handa ka, susundan mo ang ilaw na ito sa pinakamalalim na silid ng mansyon." Si Lila ay huminga ng malalim. Ang medalyon sa kanyang palad ay parang nagsimulang kumislap ng mas maliwanag. At ang mga retreto sa paligid ay nagmistulang bumubuhay. Parang ang mga mata ng nakaraan ay sumusulyap sa kanya. Nagbibigay ng pahiwatig, ngunit hindi buo ang sinasabi. "Dito mo malalaman ang katotohanan," bulong ng babae. At nagpakita siya ng lihim na hagdan sa ilalim ng lamesa. Isang pasilyo na madilim at may kakaibang amoy ng lumang kahoy at alabok. Si Lila ay tumingin sa lalaki. Ngunit ang lalaki ay nanatiling tahimik. Ang mga mata niya ay sumusunod sa bawat galaw ni Lila. May ngiting hindi niya maunawaan, mabuti ba o masama. Habang binababa ni Lila ang hagdan, naririnig niya ang mga bulong mula sa dingding. Halakhak, huni at mga paalala ng nakaraan na unti-unting bumabalot sa kanya. At sa kanyang puso, naramdaman niya ang bigat ng isang lihim na magbabago sa lahat na alam niya tungkol sa pamilya, sa mansyon, at sa sarili niya. Ang hagdan ay tila walang katapusan. Ang bawat hakbang ni Lila ay nagpapabilis ng tibok ng puso niya. At ang ilaw ng medalyon ay nagiging gabay sa kadiliman ng pasilyong puno ng alikabok. Sa dulo ng pasilyo, may isang pinto na yari sa bakal. Ang ibabaw nito ay may ukit ng simbolo na pamilyar sa kanya ngunit hindi niya matandaan kung saan niya nakita. Si Lila ay huminga ng malalim bago ito buksan. At ang tunog ng pintuan ay umalingawngaw.
Parang bawat eksyo ay may dalang paalala ng nakaraan. Sa loob ng silid, may lamesa na puno ng lumang dokumento, mga retreto at isang malaking libro na mukhang napakatanda. Ang babae at ang lalaki ay sumunod sa kanya, at ang babae ay nagsalita ng mababa. Dito mo malalaman ang lahat. Ang lihim na matagal nang itinago sa pamilya mo, at ang dahilan kung bakit napadpad ka sa mansyon na ito. Si Lila ay dahan-dahang binuksan ang malaking libro. Ang pahina ay naglalaman ng mga pangalan at tala. At sa isang iglap, nakita niya ang pangalan na kakilala sa kanya. Isang pangalan na hindi niya inaasahan na konektado sa kanya. Ang lalaki ay nanatiling nakatingin. Ang mga mata niya ay naglalarawan ng kwento na hindi masabi sa salita. At sa silid na iyon, naramdaman ni Lila ang bigat ng nakaraan. Isang lihim na kung mabubunyag ay magbabago sa lahat ng alam niya. Si Lila ay tumingin sa pahina ng libro. Ang mga mata niya ay bumilis. At bawat pangalan at tala ay tila bumubulong sa kanya ng mga kwento ng nakaraan. Napatingin siya sa babae. Ang lahat na ito, ang pamilya ko ba ito? Ang boses niya ay halos bulong, puno ng takot at pagkasabik. Ngunit ang babae ay ngumiti ng may lungkot. Hindi lang basta pamilya. Ito ay kasaysayan ng pagmamahal, pagtataksil, at lihim na itinago sa iyo para sa mahabang panahon. Si Lila ay napaupo sa sahig. Hawak ang medalyon. At naramdaman niya ang bigat ng bawat desisyon na kailangang harapin. Sa isang iglap, may kumikislap sa ilalim ng libro. Isang maliit na kahon na yari sa matandang kahoy. Si Lila ay dahan-dahang binuksan ito. At sa loob, nakita niya ang isang liham at isang singsing. Ang parehong bagay ay tila nagdadala ng alingawngaw ng nakaraan. Ang lahat na ito ay para sa iyo, bulong ng babae. Ngunit hindi lahat ay handa para sa katotohanan. Ang mansyon na ito, ang lihim ng iyong pamilya, at ang medalyon. Lahat ay magkakaugnay sa paraan na hindi mo pa naiintindihan. Si Lila ay huminga nang malalim. Ang kanyang puso ay kumakalabog. At sa kanyang isip ay may tanong. Handa ba siya sa katotohanang matagal nang nakatago? Isang lihim na magbabago sa lahat ng alam niya tungkol sa sarili niya at sa mundo sa paligid niya. Si Lila ay dahan-dahang kinuha ang liham at singsing. Ang medalyon ay kumikislap sa kanyang palad. Parang nagsasabi na may koneksyon ang lahat na ito sa kanya. Binuksan niya ang liham. At ang tinta ay medyo kumupas na. Ngunit malinaw pa rin ang mga salita na tila isinulat ng taong may malalim na pang-unawa sa kanyang buhay. Kung binabasa mo ito, Lila, nagsimula ang sulat. Handa ka na bang malaman ang lihim na matagal nang itinago sa iyo? Ang mansyon, ang medalyon, at ang sangkap ng iyong nakaraan. Lahat ito ay nag-ugnay sa isang kasaysayan na kailangang harapin. Si Lila ay napatingin sa babae at lalaki. Ang babae ngumiti ngunit may lungkot sa mata. At ang lalaki nanatiling tahimik. Ang mga mata niya ay parang nagbabantay sa bawat galaw ni Lila. Ang basement ay tahimik. Maliban sa mahinang huni ng hangin sa bintana, at sa bawat kislap ng medalyon.
Ang silid ay tila buhay, puno ng mga lihim na nagtatago sa dilim. Si Lila ay huminga ng malalim. Ang puso niya ay kumakalabog. At ang tanong na bumabalot sa kanyang isipan: ano ang nakatago sa singsing at liham? At handa ba siyang harapin ang katotohanang matagal nang itinago sa mansyon na ito? Si Lila ay tumayo, hawak pa rin ang medalyon, liham, at singsing. Ang bawat hakbang niya ay mabigat ngunit puno ng determinasyon. Tinignan niya ang babae. Ang mga mata nito'y puno ng pag-unawa at kaalala. "Lila, handa ka na. Ang lahat ng sagot na hinahanap mo ay narito, sa iyo mismo nakatali." Dahan-dahan niyang inilapit ang singsing sa medalyon. At sa sandaling magtagpo ang dalawang piraso, may kumislap na liwanag mula sa paligid ng silid. Parang nagbukas ang pintuan ng nakaraan sa kanyang harapan. Sa liwanag, lumitaw ang larawan ng babaeng kahawig niya sa bawat detalye. Ang parehong mukha na nasa medalyon at mga retreto sa mansyon. Siya ang lola ko," bulong ni Lila. At sa bawat salita, parang nagunete ang nakaraan at kasalukuyan. Ang lalaki ay lumapit, at sa kanyang mata, may halong lungkot at kabigatan. "Lahat ng ito ay para sa iyo, Lila. Ang pamilya mo, ang mansyon, at ang lihim. Lahat ay nag-abang ng tamang panahon para malaman mo." Si Lila ay huminga ng malalim. Ang kanyang puso ay puno ng halo ng takot, kuryosidad, at kaunting ginhawa. Sa labas ng basement, ang hangin ay humuni ng banayad. Ang mansyon ay tila humihinga. At ang bawat anino ay unti-unting bumabalik sa katahimikan. Si Lila ay tumayo sa gitna ng silid. Hawak ang medalyon at singsing. At sa sandaling iyon, naramdaman niya ang bigat at halaga ng lihim. Isang lihim na magbabago sa lahat ng alam niya tungkol sa sarili niya. Si Lila ay tumayo sa gitna ng silid. Ang medalyon at singsing ay kumikislap sa kanyang palad. Parang nagbabalik ng enerhiya sa bawat sulok ng mansyon. Hininga niya ng malalim. At sa bawat hininga, naramdaman niya ang katahimikan na unti-unting bumabalot sa paligid. Ang mga anino ay naglaho, ang liwanag ay naglalaro sa mga dingding. At ang mansyon ay tila humihinga ng mas mahinahon. Parang pinahihintulutan siya na makita ang katotohanan sa sarili at sa nakaraan. Dahan-dahan, tiningnan niya ang babae at lalaki. Ang babae ngumiti ng may kabihani at kagunawa. At ang lalaki ay nanatiling tahimik, ngunit sa mata niya ay may katahimikan na hindi niya dati naramdaman. Si Lila ay ngumiti sa unang pagkakataon ng tunay, hindi bilang mananayaw na napadpad sa mansyon, kundi bilang tagapagmana ng isang kwento, ng isang pamilya, at ng lihim na noon lamang niya natuklasan. Binuksan niya ang bintana, at ang malamig na hangin mula sa labas ay humaplos sa kanyang mukha. Pinapawi ang takot at pag-alinlangan. At sa kanyang puso, naramdaman niya ang bagong simula. Isang pagkakataon na buuin ang sariling kwento. Kasabay ng alaala at lihim ng nakaraan na magpapatuloy sa kanya. Ang mansyon ay tahimik.
Ngunit sa katahimikan, naramdaman ni Lila ang presensya ng nakaraan. Isang paalala na kahit saan siya magpunta, ang kwento niya at ng pamilya niya ay laging bahagi ng kanya. Si Lila ay huminga muli. At sa unang liwanag ng umaga na sumisilip sa bintana, tila nagbukas ang isang bagong kabanata. Isang panibagong simula para sa kanya.